Chika Minute!
Matagal-tagal nang magkarelasyon sina Geoff Eigenmann at Carla Abellana, kaya marami ang nagtatanong kung kailan sila magpapakasal. Ang ama ni Carla na si Rey P J Abellana pinayuhan ng anak na wag daw sana muna ngayong taon. Ano naman kaya reaksyon ni Geoff tungkol dito? Alamin sa chika ni Cata Tibayan.
It's really good kasi madalas usually rehearsals, blocking, pwesto-pwesto lang, say your line.
Tatlong taon nang magkasintahan sina Geoff Eigenmann at Carla Abellana.
Pero pag uh, action na, andun na yung feel.
Going strong palalo ang dalawa. At ang isa raw sa susi ay ang kanilang komunikasyon kahit pa busy sa kanya-kanyang trabaho. Abala si Geoff sa tapings ng primetime show na Adarna, katambal si Kylie Padilla. Si Carla naman, patuloy ang shooting sa pinagbibidahang pelikula na Let's Take a Chance kasama si Tom Rodriguez.
Masaya kami. Uh, lahat ng pag-uusapan namin, wala kaming tinatago. Uh, everything's out in the open.
Dahil nasa edad na silang dalawa at steady ang relasyon, marami na rin na nag-aabang kung this twenty fourteen na mag-iisang dibdib sina Carla at Geoff. Pero paglilinaw ni Geoff,
Formality-wise, uh, wala pa naman nagaganap na it's uh, thoughts are there, pero wala, uh, nothing concrete.
nabalita kamakailan na mismo ang tatay ni Carla na si P J Abellana ay wala pang basbas sakaling magpakasal ang dalawa ngayon taon. Mas nararapat daw munang pagtuunan ng oras ni na Carla at Geoff ang pagpapalago ng kani-kanilang career. Nirerespeto naman daw ni Geoff ang naging pahayag ng ama ni Carla.
Siguro naman lahat naman ng tatay ganyan, especially when it comes to their daughters getting married. He has the right to feel or whatever he wants naman eh. Okay lang naman yan. Just in case I do decide to ask Carla for marriage, papaalam ko naman sa lahat yan.
Ang importante raw kay Geoff ay nakikita na niya ang kanyang forever kapiling si Carla. Cata Tibayan updated sa Showbiz Happening.